Okay guys, oops. <laughs> Maglilinis tayo ngayon ng mga enclosures ng mga alaga nating ahas. Gutom na gutom na sila. Ito dati yung enclosure ng ating mga mantis tsaka ng ating assassin bugs. Um, hindi ko pa tinatapon kasi baka mayroong mag-donate dyan ng mga mantis. Baka naman, oops. <laughs> Gutom na gutom si Nagini. Nag-shed siya. Wala pa silang pagkain. Hindi pa ako nakakabili ng pagkain nila. Kasi gumawa tong shed na to. Yun. Ayun nga, malaking salamat kay Pare Aldrin tsaka kay Pare Joseph sa pagpapakain sa ating mga alagang ahas. <laughs> Sila nagpapakain guys. Bagay pala kay Nagini itong enclosure na to. Ang linaw, kitang-kita siya. Oh. Yung nga lang yung napakaliit. Tapos, diyan ka na muna. Labas ka Luna, nasa ng ulo mo? <laughs> Ayun. Nag-shed din siya. Grabe, mukhang mga agat to ah. Buksan ko muna yung kanyang lalagyan. Napaka-active mo Luna. Dito. Grabe, mukhang natakas pa. Ayan guys, si Luna. Black na black. Astig ng kanyang kulay. Mm-hmm. Tapos yung kay Cali. Ating California King Snake. Meron dito ang takip ng container. Dito ko pinapatong yung kanyang pagkain kasi minsan eh, mahihain siya mag-take down. Pero pag iniwan ko dito, mga after two minutes ganun, kakainin niya rin. Yan. Diyan ka na muna din. <laughs> Hindi naman siguro makatakas to, no? Pwede siya mag-squeeze out dyan, <laughs> guys. Hindi naman siguro. Yung kanilang bedding, dyaryo muna. Ubusan tayo ng Lignocel. Pero naglagay ako dito ng, ano, ng kanilang parang hide kasi kapag Lignocel nakapag-borrow sila. Ito may munting hide para makatago sila. Tapos itong hide nakatikit na rin. Pero madali lang itong alisin guys kapag maglinis tayo. Nakaglugan lang yan. Tapos magsisilbi rin itong kanilang parang sabitan kapag magsisad sila. Gaspang. So yan, tatlo. Merong munting hide. So ayun, um, ibalik na natin sila. Si Calix. Hindi. Pangalan nito, Kali. Yan, ang galing oh. Nasa taas siya ng kanyang, nasa taas siya ng puno. Natipan ko pala to. Kanina kasi sa labas ako naglinis ng kanilang mga enclosures. At wala akong tiwala kay Kali. Mahirap na baka matakasan tayo kaya tinipan ko ito. Yan siya. <laughs> Hala.
Halika dito. Ayan. Diyan ka sa height mo magtago. Maliit yung height para sa kanila pero pwede na yun guys. Ang kanyang water dish dito sa kabilang dulo. Wala tayong makitang mas maayos-ayos na water dish para sa kanya. Pero tasa muna at mabigat-bigat din to. Hindi niya basta-basta may tutumba. Ang pambansang maldita. Ano ba ito kukunin? <laughs> Ang sikip ng kanyang enclosure eh. Ito pinaglagyan ko eh. Huwag kang manuklaw ha. Yan. Yan ka. Magtago ka. Hindi naman niya gagamitin yan eh. Parang pinaka-purpose niyan eh. May meron silang sabitan. Tapos dyan, pag mag-shed sila. Doon ka. <laughs> Siniksik sa hide eh. Yan. Etong isang to eh, papahirapan tayo. Nag-bar pa sa pinakailalim. Hindi ko na sana gugulin tong enclosure to kasi baka nga may magdodonate ng mantis dyan eh. <laughs> Doon dyan sa pinakailalim. Kunin na natin siya. Kailangan ng sirain ito. Ayun siya, oh. Nadumihan tuloy. Mukhang na-enjoy niya yung lupa. Ayan. Oh, diba? Smooth. Soft na soft. Hmm. Carbon, Lodi. Diyan ka na. Tago ka dyan. Mahilig kang mag-borrow din. Tapos yung water dish mo, na swimming pool mo din. Yan. So yun guys, tapos na ang maintenance ng kanilang mga enclosures. Um, next na appearance nila ay siguro feeding na lang. Wala pa tayong nabiling pagkain kaya yan na muna. Uh, shinare ko lang sa inyo. Double check lang natin na nakasara lahat para di tayo matakasan. So yun, maraming salamat at chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma T V. Yeah.